Mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Bali go.
Ngayong araw po pala ay linggo. Ito ko na po pala yung binili namin nung nag-grocery kami ng mga bata. Ito po yung fish fillet.
Ta.
Bali, nilagyan ko lang siya ng kaunting ingredients pampalasa. Tapos ipiprito ko na lang and kinoted ko lang siya sa arena. So ito po yung binili ko na karne, worth of 80 plus lei, 6 kilo plus lang po yung binili namin.
Na. Yan.
Hindi po namin kinuha yung sobrang laki dahil sobra po talaga ang bigat. Naman po dapat ako talaga bibili niyan, kaya lang sinabi ko kay Petro.
Gat.
Sinabihan niya ako na bumili na raw ako kasi nga sale daw yan. Napakamura na raw ng 13 lei per kilo.
Lo.
Normally, ang kilo po talaga dito ng baboy ay umaabot ng 20 to 30 lei per kilo. So ganito po pala ang weather ngayon dito sa Romania.
Lo.
Bukod sa umuulan ay mahangin pa po.
Niya.
Ibig sabihin lang po niyan ay malapit na po mag-snow dito. Hapon po pala kami ay nag-grocery dun sa unang video na panood niyo.
Ito. Araw.
Ay dito lang kami kasi nga po umuulan at nako mahirap na magkasakit na naman.
Nyo.
Po yung pinto o nagmumoist na po yung bintana pati. Bali ang ginawa po ni Petro ay ginayat niya muna yan tapos ipa-plastic po at ilalagay sa freezer. Kung gusto po namin magluto eh di kukuha na lang dun sa rep ng soup. Man po talaga ng mga maraming karne, mas gusto ko po ay mga gulay at saka sabaw. Siyempre ay nakapag-asawa po ako ng isang Romanian. Mahihilig po talaga sila sa karne. So bali pumasok na po si Petro kasi nga po ang uwi pa po niya ay mga 10 o'clock ng luluto po muna ako ng aming tanghalian ng mga bata.
Gabi.
Bali, 4 na piraso lang naman ito. So tigi-isa lang po. Lang na din pala ako ng bigas para mamaya ay kakain na lang sila nito ng rice at saka nitong fish fillet.
Kami.
Nilagyan ko lang po yan ng yan, paprika, bawang na powder at saka po asin at black pepper.
Fillet.
Ayun lang po yung nilagay ko. Bali, dapat lalagyan ko po yan ng itlog.
Ko dyan.
Kaya lang hindi ako nakabili, hindi ako nakapag-grocery ng itlog dahil baka mabasag po. Ko dapat ngayon kami lalabas, kaya nga lang ay umuulan. So dito na lang kami sa bahay. Si Petro na lang po yung pabibiling ko kasi 'di ba nagtatrabaho naman siya sa isang malaking supermarket. Yan, kung nasaan po ako lagi nandyan yung dalawang bata kasi ayaw po talaga nila nang lagi nahihiwalay sa akin.
Ket.
Amoy ko po talaga itong isda kasi hindi ko alam kung anong klaseng isda itong nabili ko.
Akin.
Alam niyo ba, Ma-Angel, habang naggagawa ko niyan, tawang-tawa po ako sa mga bata kasi pinapakinggan ko yung conversation nilang magkapatid. Yun, i-upload ko yun sa Reels tapos ipapaliwanag ko sa inyo.
Kapatid.
As in, naku, sakit ang tiyan ko. Katatawa talaga sa mga batang yan. Iba talaga yung kay inosente yan ng mga bata. Po si Daniel, marunong na rin talaga siya makipag-usap para kasing matanda yan kung mag-isip si Daniel.
Sata.
Po talaga yung tawa ko. <laughs> Angel, kung hindi lang po talaga umulan at hindi sobrang lamig, balak ko talagang pumunta po ng palengke. Yung malaking palengke dito sa Bucharest. Ako pong bumili ng galunggong or kaya ay tulingan, tapos isaing ko sa asin, tapos lagyan ko po siya ng gata, tapos na may talong.
Res.
Po kasi pag may nakikita po ako na tulingan or galunggong, talagang nagluluto po ako nun, nagugustuhan din po ni Petro yung lasa nun.
Long. Grab.
Sabi kaya nga lang eh wala ako nabili. Tapos yung nakita ko naman sa supermarket ay mga hindi talaga fresh yun kasi mga naka-frozen na yun.
Wala yun.
Naman pong tulingan doon. Ang nakikita ko lang ay tapulok, yung fish fillet, tapos yung ano ba yun, nalimutan ko yung isang tawag, yung parang lumahan. So kaya ito na lang po yung binili namin kasi no choice. Masarap din naman itong fish fillet kahit sabihin natin na ito ay frozen. Hello!
Hello.
No.
Tell him about the tooth fairy. Hi. Tell about tooth fairy.
Video.
So yung sinasabi po ni Daniel, gusto sana niya sa inyo magkwento about doon sa napanood namin ng about doon sa tooth fairy na nabunutan ng ngipin. Alam niyo po ba yung palabas na Peppa Pig? Yung may mapupulot kang aral tas magagaling ka pa sa pag-i-English. Yun yung pinapanood ni Daniel at ni Jacob. So sabi po sa akin ni Jacob at ni Daniel na lagi na raw sila magtutoothbrush. Kasi nga po, matatanggal daw yung ngipin nila. Tapos kukunin daw ng tooth fairy. <laughs> So ayan, dahil luto na po itong aming tanghalian ay magsasandok na ako at papakainin ko na sila. Alam niyo po ba na dapat may papasukan ako ngayong araw? May dalawa sana akong part-time. Nung Sabado at saka ngayon Linggo, dapat sana may papasukan ako. Hindi po kasi day off niya ng Sabado at Linggo. So yun, walang magbabantay sa mga bata. So ngayon naman po ay papakain ko na po sila ng tanghalian. So mamaya na ako kakain kasi nga busog pa ako. Kumain kasi ako ng saging. Ang kakainin nila niyan dahil paborito po nila ang isda. Medyo kinukurog po si Daniel dahil nga po kay Jacob. Yun yung gusto kong ikwento sa inyo sa Reels na i-upload ko. Yun sa tubig, sa pag-inom ng tubig. <laughs> Naku, tawang-tawa talaga ako. So ayan, dahil napakain ko na yung dalawa, ito naman yung amin ni Petro. Tig-isa kami niyan. Yan yung kakainin namin mamaya. Mama Angel, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Don't forget to like and share this video para mapanood din ng iba. Sana po nag-enjoy kayo.